Kulungan ang bagsak ng isang senior citizen matapos mahulihan ng iligal na droga. Si Lola dati na rin palang nahuli sa pagtutulak. Magbabalita si Ian Suyu.
Todo tanggi ang sesenta y tres anyos na lolang ito matapos mahuli sa buy-bust operation sa barangay San Martin de Porres sa Cubao. Si Lola kasi na kinilalang alias Ching, tulak daw ng illegal na droga.
Hindi po, sir. Nung na ano po nila ako, natutulog po ako sa bahay.
Bagay na napatunayan daw ng isang linggong tiktikan ng mga pulis ang suspect na napag-alamang kasama sa drug watchlist ng barangay.
Nakareceive tayo ng information na nagtitinda po ito, itong suspect natin. So with that information, nag-conduct tayo ng buy-bust operation.
Dati na rin nakulong si Lola dahil sa illegal na droga. Lumaya siya noong twenty nineteen pero sa pangalawang pagkakataon, bumalik din sa illegal na gawain.
Kaya daw siya nagbebenta noon kasi kulang yung kita niya. The usual ho, kasi vendor nga siya, yung mga vendor din, yung mga driver din, and yung mga nandun rin sa barangay niya. Pagdagdag enerhiya daw yun ang sabi.
Nakuha kay Lola ang ilang sachet ng droga na may street value na twenty thousand four hundred pesos. Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Para sa One P H, Ian Suyu, News five.